Host, voiceover, sa mundong napakabilis, may darating na kwento na humihiling sa atin na huminto, makinig at madama. Ang Awit ng mga Alitaptap ay hindi lamang isang pamagat, ito ay isang bulong sa dilim, isang alaala sa paggalaw, at isang himig para sa kaluluwa. I cut sa host sa screen, host, hey everyone, welcome back sa channel name. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button na iyon at i-click ang bell icon para hindi ka makaligtaan ng sandali ng cinematic o literary magic. Ang video ngayon ay tungkol sa isang kwentong hindi sumisigaw kundi kumakanta. We're diving deep into Song of the Fireflies, isang malambot, ngunit makapangyarihang kwento ng pag-ibig, pagkawala, at marupok na ningning ng koneksyon ng tao. Seksyon 1, Pangkalahatang Ideya, 0 oras 55 minuto, mga clip o still ng pabalat, mga karakter, setting ng libro pelikula, host, voiceover, orihinal na inilabas sa tahimik na pagbubunyi. Ang Song of the Fireflies ay sinusundan ang emosyonal na masalimuot na paglalakbay ng dalawang pangunahing tauhan, sina Elara at Thomas, na pinagbuklod hindi lamang ng pag-ibig, kundi ng pinagsasaluhang mga anino ng kanilang nakaraan. Makikita sa isang maliit na bayan sa baybayin kung saan ang mga alitaptap ay nagbibigay liwanag sa kalangitan tuwing tag-araw, tinutuklasan ng kwento kung paano madalas na magkasama ang kagandahan at sakit sa pinakamaselang sandali ng buhay. Host, sa screen, nabasa mo man ang nobela o napanood mo ang adaptasyon ng pelikula nito, malamang na naramdaman mo ang parehong paghatak sa puso. Ito ay hindi isang malakas na kwento. Hindi ito puno ng mga dramatikong twist o mabilis na pagkilos. Sa halip, ito ay tungkol sa maliliit na bagay, isang liham na hindi pa nababasa, isang kanta na naaalala ng huli, isang alitaptap sa isang garapon na kalaunan ay kumukupas. Seksyon 2, mga tema at simbolismo, 2 oras 10 minuto. Host, pag-usapan natin ang tungkol sa mga tema. Ang Song of the Fireflies ay tumatalakay sa kalungkutan, nostalgia, kalusugan ng isip, at pinakamakapangyarihan, katubusan. Cut to brawl, mga alitaptap na kumukutitap sa garapon, mga alon na humahampas, mga karakter na naglalakad ng tahimik, host, voiceover, ang mga alitaptap, sa kwentong ito, ay higit pa sa mga insekto. Sinasagisag nila ang panandaliang kagandahan, mga sandali ng kalinawan sa dilim. Sa tuwing nakikita ni Elara ang isa, ito ay nagpapaalala sa kanya ng isang bagay o isang tao na nawala. Para kay Thomas, kinakatawan nila ang pag-asa. Isang pag-asa na baka, siguro, maaari pa ring magbago ang mga bagay. Host, sa screen, mayroon ding paulit-ulit na tema ng hindi nasasabing emosyon. Ang mga karakter ay madalas na nahihirapang sabihin ang kanilang nararamdaman. At sinadya yon. Dahil minsan, mas malakas ang katahimikan kaysa salita.
At tinuturuan tayo ng Song of the Fireflies na makinig sa pagitan ng mga linya, Seksyon 3, mga pagtatanghal at tauhan, 3 oras 30 minuto, mga visual, mga emosyonal na eksena o fan art ng mga pangunahing tauhan, host. Ngayon pag-usapan natin ang mga karakter. Si Elara ay isa sa pinakamalalim na nakasulat na mga babaeng lead na nakita ko kamakailan. Siya ay may depekto, nagkakasalungatan, at nagpapagaling. Hindi sa isang tuwid na linya, ngunit sa mga bilog tulad ng ginagawa ng mga totoong tao. Host, voiceover, si Thomas naman ay isang tahimik na puwersa. Ang kanyang pagmamahal kay Elara ay matatag, ngunit hindi na kontrol. Subtle ang chemistry nila. Walang grand romance scene. Walang sandaling tumatakbo sa ulan. At iyon ang nagpaparamdam na totoo. Honest. Tao, host sa screen, ang mga sumusuportang karakter tulad ni Nana Mira at Little John ay nagbibigay ng init at karunungan. Hindi lang sila mga side role, kinakatawan nila ang komunidad at koneksyon na madalas nating hindi napapansin kapag tayo ay nasasaktan. Seksyon 4, Direksyon at Atmosfera, 5 oras, montage ng coastal town, mga gabing puno ng alitaptap, mabagal na camera pans, host, voiceover, visual. Kung pinapanood mo ang pelikula, ang bawat frame ay isang pagpipinta. Ang paleta ng kulay ay nagbabago mula sa malamig na asul patungo sa malambot na amber, na umaalingawngaw sa panloob na mundo ng mga karakter. Ang kamera ay nagtatagal. Hindi ito nagmamadali. Naghihintay ito, tulad ng ginagawa ng kalungkutan, soft instrumental score mula sa pelikula o katulad na tono, host, at ang disenyo ng tunog. Kapansin-pansin. May mga mahabang kahabaan na walang dialogo, ang kaluskos lang ng mga dahon, malayong alon, o banayad na huni ng mga alitaptap. Ang soundtrack ay minimalistic ngunit malalim kapag ito ay lumitaw. Lalo na noong tagpong iyon sa parola. Kung alam mo, alam mo, Seksyon 5, Pangwakas na Kaisipan, 6 oras 20 minuto, host sa screen, so, para sa lahat ba ang Song of the Fireflies? Baka hindi. Kung naghahanap ka ng mabilis na drama o isang kumbensyonal na masayang pagtatapos, maaaring hindi ito ang iyong tasa ng tsaa. Ngunit kung ikaw ay isang taong pinahahalagahan ang pagkukwento na dahan-dahang umaalingawngaw, tulad ng mga ripples sa isang lawa, ito ay dapat panoorin o dapat basahin. Host, voiceover, ito ay isang kwento na nananatili sa iyo. Hindi dahil sa nangyayari, kundi dahil sa nararamdaman mo. Makikita mo ang iyong sarili na nag-isip tungkol sa isang linya, isang hitsura, isang alitaptap pagkalipas ng mga araw. At iyon ang marka ng isang kwento na mahalaga. Outro, 7 oras 15 minuto, nagsisimula ang channel outro music, host, ano ang naisip mo sa Song of the Fireflies? Ginalaw mo ba ito tulad ng paggalaw nito sa akin?
Ilagay ang iyong mga saloobin sa mga komento, gusto kong marinig ang iyong mga interpretasyon at paboritong sandali. At hey, kung nagustuhan mo ang review na ito, mangyaring mag-iwan ng like, subscribe, at ibahagi ito sa isang taong nakaka-appreciate ng mga makabuluhang kwento. Hanggang sa susunod, manatiling malambing, manatiling mausisa, at patuloy na makahanap ng liwanag sa dilim. Add screen text, kahit na ang pinakamaliit na ilaw ay maaaring gabayan tayo pauwi. Awit ng mga Alitaptap.